Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu wasallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ma ba'd. Mga minamahal namin mga kapatid sa Islam at mga mag-aral, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tayo po ngayon ay magtatalakay ng panibagong paksa tungkol sa tajwid. At ating pong itong sisimulan sa nun, as-sakin at tanwin. Sa araling ito, ating tatalakayin ang mga tuntunin ng nun sakin, nun as-sakina at tanwin sa madaling paraan at magbibigay ng limang halimbawa para sa tuntunin upang mas mapadali ang pag-unawa at pagsagawa, lalo na para sa mga hindi nagsasalita ng wikang Arabic. So, ang nun as-sakina, ang ibig sabihin po nito ay ang nun na sukun. Ibig sabihin, hindi siya fatha, hindi siya kasra, hindi siya dhamma, siya ay sukun. At ang tanwin, ito yung dalawang fatha, dalawang dhamma, at dalawang kasra. So ito po yung ating talakayin. Una ay nun as-sakin. Ito ay ang titik na nun na walang harakat, walang fatha, walang dhamma, walang kasra. Matatagpuan sa gitna o dulo ng salita. Nananatili sa pagsulat at pagbigkas. Mga halimbawa, dito ay nakasulat dito, man, an'amtu, an, ito yung nun na sukun, yanhawna. Ito yung nun dito, yung sukun dito is yung nun, yan, yanhawna. Anta, yansuru. At ang tanwin naman mga kapatid ay isang karagdagang nun na sakina na idinagdag sa dulo ng pagbigkas sa mga pangalan ngunit hindi sa pagsulat. Ipinapakita bilang dalawang dhamma, halimbawa kitabun, kitabun, yung bun. Dalawang fatha, halimbawa qalaman, qalaman. Dalawang kasra, halimbawa ilmin, ilmin. Binibigkas sa pag-uugnay, wasal, yung pagdugtong, ngunit hindi ito binibigkas sa paghinto, waqaf. Ibig sabihin, yung word na kitabun, yung tanwin doon, yung dhamma, binibigkas lamang siya kapag ka ituloy mo yung salita mo. Kung meron siyang karugtong na salita, na kalima, word. Pero kung wala siyang karugtong at mag-stop ka lang, kitab, ganun lang. Qalaman, qalama, yun lang. Ilmin, ilm, yun lang. Type, dito nabanggit yung mga halimbawa, rajulun, yung dhammatain, qalaman, ito yung mga tanwin, kitabin, ilmun, tariqan. Type.
Dito sa ikalawang bahagi, mga alintuntunin ng nun as-sakin at tanwin. May apat na batas o hatol na nag-uugnay sa nun as-sakin at tanwin batay sa titik na sumusunod sa kanila. Ibig sabihin, nakadepende sa mga harf na kasunod nila. Ang una dito mga kapatid na hatol sa nun as-sakin at saka tanwin ay ang idhar. Al-idhar. Ang idhar, ito yung paglilinaw. Ibig sabihin, nilalantad mo yung nun as-sakin tsaka yung tanwin. Ang pagbigkas ng nun as-sakin ng tanwin ng malinaw, ng walang idgham o karagdagang gunna. At ating matatalakay din yung idgham tsaka gunna. Nangyayari kapag ang sumusunod na titik ay isa sa mga titik na nagmula sa lalamunan na may harakat. At ito po ay anim. Mga titik ng idhar. So dapat niyo pong isaulo yung mga harakat, yung mga titik ng idhar. Una ay ang hamza. Ang hamza. Pangalawa yung ha. Pangatlo yung ain. Pangapat yung ha. Panglima yung ghain. Pang-anim ay ang kha. So itong anim na harakat, ito yung harakat ng idgham. Idhar. Harakat ng huruf ng idhar. Itong anim na ito, ito yung mga titik ng idhar. Taib, mga halimbawa sa nun asakin na bago ang hamza. So atin na pong bibigyan ng halimbawa itong mga idhar. So kailangan bigkasin yung nun. Halimbawa dito yung min ahlin. Yung sukun dito yung nun, yung min, min. So dapat mo siyang ibigkas ng malinaw, min ahlin, min ahlin. Hindi mo siya gawing ikhfa na min ahlin. Hindi, dapat min, min ahlin. Ganon din dito yung ha, anharun, anharun, an. Dapat mabigkas ng malinaw yung nun na sakina. Dito naman yung ain, min ilmin, min ilmin. Dapat mabigkas yung nun ng malinaw. Dito naman sa ha, anhas, anhasa, anhasa. Dito naman yung ghain, yung min ghafurin. Dapat mabigkas ng malinaw yung nun na sakina, yung nun na sukun. Min ghafurin, min, min. Sa kha naman, min khairin, min khairin. Taib, ito yung mga halimbawa sa nun as-sakina na sinundan agad ng mga huruf, mga titik ng idhar, yung anim na ating nabanggit kanina. At dito naman sa tanwin, halimbawa naman sa tanwin, Dito yung ha sa una, tanwin bago ang ha. Alimun hakim. Alimun hakim. Dapat mabigkas talaga ng malinaw yung tanwin. Kasi yung kasunod doon is yung ha. Alimun hakim. Sunod naman, sami'un alim. Itong sa ain. Ain. Sami'un, ito yung tanwin at yung kasunod niya is ain agad, alim. So dapat mabigkas ng malinaw yung tanwin. Sami'un, sami'un, alim. Ganon din sa hamza, rasulun amin, rasulun, rasulun. So dapat mabigkas ng maayos yung tanwin. Rasulun amin, sundan siya ng hamza. Ganon din sa ha, qawiyun hafiz. Qawiyun, qawiyun, yun. So yung tanwin doon dapat mabigkas siya ng malinaw. Qawiyun hafiz. Sunod naman ay ang kha. Azimun, yun yung tanwin. Azimun, ang kasunod niya ay kha, khabir. Azimun khabir, azimun khabir. Dapat mabigkas ito ng malinaw. Taib. Ang pangalawa dito mga kapatid na hatol ay ang idgham, pagsasama. Idgham, ibig sabihin ng idgham ay pagsasama. Kahulugan, ang pagsasama ng nun sakin at saka tanwin sa sumusunod na titik upang maging isang pinagsamang titik na may shadda, na may shadda. Nangyayari ang idgham sa dalawang magkasunod na salita. Ibig sabihin, ang dulo ng unang salita ay titik nun at nagsisimula ang ikalawang salita sa titik na idgham. So, dito naman tayo sa bagong paksa. Nakuha na natin yung idhar, ito naman tayo sa idgham. Ang idgham, meron siyang mga huruf, meron siyang mga titik, mga letra. At ito ay ang ya, ra, mim, lam, waw, nun. So, isang salita lang, yarmalun. Ya, ra, mim, lam, waw, nun. So, ano man dito sa, alin man dito sa mga harf na ito, mga letra na ito, na sumunod siya sa nun as-sakin o di kaya sa tanwin, ay yung nun ay pumapasok doon sa isa sa mga letra na ito. At saka ganoon din yung tanwin, siya ay pumapasok sa isa sa mga letra na ito at sila ay nagsasama at naging shadda. Taib. Dito naman, merong mga uri ng idgham. Ang una, idgham na may gunna. Ang idgham na may gunna ay para sa mga titik lamang na ya, nun, mim, at saka waw. Ya, nun, mim, waw. Ang gunna, mga kapatid, ay yung meron kang pinapalabas na hangin sa iyong ilong, tsaka medyo pinapatagalan mo konti sa pagbabasa. Tayo, mga halimbawa ng ating mga nabanggit.
Dito na may gunna, una sa nun sakin bago ang ya na may gunna. May yaqul, may yaqul. Imbis na man yaqulu, ngayon ang pagbigkas mo ay may yaqul. So medyo patagalin mo ng konti, may yaqul. Pangalawa ay ang nun. Nun sakin bago ang nun na may gunna. Man nasara, man nasara, man nasara. Sunod na pangatlo ay ang mim. Mam, mim, mam, man, man. Type. Bisman yung pagbigkas sa kanya, eh, nasundan ng mim at yung hatol niya ay idgham. Yung nun, papasok siya sa mim. Mam, mamala, mamala. Pang-apat, dito ay ang waw. Waw na may gunna din. Mawa'ada. Imbis man wa'ada, ngayon mawa'ada. Panglima ay ang tanwin bago ang ya na may gunna. Khairu, khairu yarju, khairu yarju, khairu yarju. Taib. Idgham na walang gunna para sa mga titik na ra at saka lam. So ito lang yung walang gunna, hindi mo siya patatagalin. Mga halimbawa, marrabbuka, nun sakin bago ang ra na walang gunna. Marrabbuka, marrabbuka, mar, mar. So imbis na basahin mo ng man, dahil sa idgham yung hatol sa kanya, marrabbuka, marrabbuka. Sunod naman, nun sakin bago ang lam na walang gunna, milladunhu, milladun, milladunhu, milladunhu. Imbis min, milladunhu. Taib, sunod ang tanwin bago ang ra na walang gunna, ghafurur rahim, ghafurur rahim, ghafurur rahim. Panglima, tanwin bago ang ra na walang gunna, alimur rabbuhum, alimur rabbuhum. Alimun, yun sana yung pagbasa, kaso lang ra yung sumunod sa tanwin. So, ang pagbigkas ng tanwin ay papasok doon sa ra at maging shadda yung ra, alimur rabbuhum. Taib. Yun po yung hatol ng idgham. Dito naman tayo sa hatol ng iqlab. Ang iqlab, ito yung pagbaliktad at pagpapalit. Ang pagpapalit ng nun sakin na at tanwin ng titik mim na may gunna na dalawang haraka kapag ito ay nasundan ng titik iqlab na ba. So walang ibang harf ang iqlab kundi ang ba lamang, mga kapatid. Titik ng iqlab ay ang ba. Mga halimbawa, nun sakin bago ang ba, binibigkas na may mim at gunna.
Amba'ahum. So, itong nun na sakina, nun sakina, kapag sinundan siya ng ba, magiging mim ang kanyang pagbasa. Imbis na an ba'ahum, an, ngayon, dahil sa yung hukom sa kanya iqlab, amba'ahum, amba'ahum. Pangalawa, nun sakin bago ang ba, binibigkas na may mim at gunna. Mim ba'di. So imbis na min ba'di, mim ba'di. Sunod, nun sakin bago ang ba, binibigkas na may mim at gunna. Ambihum. Imbis na ang pagbasa niya is an, an bihum. Dahil ang hatol sa kanya iqlab, ambihum. Sunod, tanwin bago ang ba, binibigkas na may mim at gunna. Sami'un basir. Sami'un basir. Imbis na sami'un, ang naging nangyari, sami'un basir. Sunod, tanwin bago ang ba, binibigkas na may mim at gunna. Alimun bima. Alimun bima. Imbis na alimun bima, dahil sa hukom niya iqlab, naging alimun bima. Yan po yung sa iqlab. Pang-apat na hatol ay ang ikhfa, ang pagtatago. Ang pagtatago ng nun as-sakin tsaka tanwin. Ang pagbigkas ng nun sakin o tanwin kapag ito ay nasundan ng isa sa mga titik ng ikhfa at binibigkas ng may gunna na dalawang haraka, ibig sabihin ay hindi ganap na mabibigkas ang nun sakina at tanwin. Nangyayari ito kapag ang nun sakin o tanwin ay sinundan ng isa sa 15 titik ng ikhfa, 15 na letra ng ikhfa. Ito yung sad, zal, tha, kaf, jim, shin, qaf, sin, dal, ta, zay, fa, ta, dhad, at saka dha. Mga halimbawa, sa nun asakin, bago ang sad, min sadaq, min sadaq. Imbis na bigkasin mo siya ng min sadaq dahil sa ikhfa yung hatol niya, tinatago mo konti yung nun sakina. Min sadaq. Pangalawa, min zikrin, min zikrin. Pangatlo, bago min samar, min samar. Pang-apat, min kitab, min kitab. Panglima, min jannah. Ito yung sa jim, min jannah. Tayo, min bago ang shin, min sharrin, min sharrin. Sukun, ano na sakina bago ang qaf, min qabl, min qabl. Nun sakin bago ang sin, min su, min Nun sakin bago ang dal, min duni, min duni. Nun sakin bago ang ta, min tinin, min tinin. Sa tanwin naman, tanwin bago ang dad, qauman dalun, qauman dallin, qauman dallin, qauman dallin. Tanwin bago ang shin, azaban shadida. Merong dalawang haraka, azaban shadida. Tanwin bago ang tha, shay'in thamin, shay'in thamin. Tanwin bago ang qaf, aziman qadira, aziman qadira. Sunod naman sa ra, ghafurar rahima, ghafurar rahima. Tandaan, may idgham na walang gunna sa ra, ngunit dito ay halimbawa ng tanwin na sinundan ng ra. May idgham na walang gunna sa ra, ngunit dito ay halimbawa ng tanwin na sinusundan ng ra. Ghafurar rahima, ghafurar rahima. Taib, ikatlong bahagi, paano ipatupad ang mga tuntunin habang nagbabasa? Praktikal na pagsasanay. So sa idhar, basahin ang mga halimbawa at bigkasin ng malinaw ang nun bago ang mga titik na galing sa lalamunan. Halimbawa, min ilmin, min ilmin. Bigkasin ng malinaw ang nun sakin bago ang ain. Sa idgham naman, sanayin ang pag-iisa ng nun sa sumusunod na titik kapag ito ay kabilang sa mga titik ng yarmalun. Ya, ra, mim, lam, waw, nun. Halimbawa, may yaqulu. Iidgham ang nun sa ya na may gunna. Pangatlo, sa iqlab, bigyang pansin ang pagpapalit ng nun sa mim na may gunna kapag sinusundan ng ba. Halimbawa, mim ba'di, binibigkas bilang mim ba'di na may gunna. Sa ikhfa naman, bigkasin ang nun ng may gunna at bahagyang pagkatago kapag sinusundan ng mga titik ng ikhfa. Halimbawa, min sharrin, min sharrin, bigkasin ang nun ng may gunna bago ang shin. Tayo, mga tip, pakikinig sa mga qari. Ito yung mga tip, mga kapatid, upang madali tayo matuto sa tajwid. Pakikinig sa mga qari, sa mga nagbabasa ng Quran, makinig sa mga kilalang qari tulad nila Sheikh Al-Husairi at Sheikh Al-Minshawi upang marinig ang tamang pagbigkas. Ito yung si Sheikh Al-Husairi, i-search nyo sa YouTube.
Isa sa mga Egyptian na mga magaling magbasa ng Quran, at ganoon din si Sheikh Minshawi ay ganoon din isa sa mga Egyptian na magaling magbasa ng Quran. Sunod, pagsasanay sa harap ng salamin. Makakatulong ito upang makita ang posisyon ng bibig at dila. So ito yung isa sa mga tip para maging mas maging mabilis ang pagtuto ng tajwid ay kapag ikaw ay magbabasa, tumingin ka sa salamin at tingnan mo yung bibig mo. Regular na pagsasanay. Ang araw-araw na practice ay nagpapakita ng kasanayan. So dapat lagi kang magsanay. Taib. Dito, ikaapat na bahagi, kahalagahan ng gunna sa mga tuntunin ng nun, sakin at tanwin. Ang kahulugan ng gunna. Ang gunna, ito ay ang tunog ng pag-ugong na lumalabas mula sa ilong, lukab ng ilong, butas sa ilong na nagsisilbing daanan ng hangin, at ito ay may dalawang bilang, dalawang haraka. Mga lugar kung saan ginagamit ang gunna, pinakamalakas sa mga titik na may shadda na nun at saka mim, na pag ito ay shadda sa nun at saka mim. Katamtama naman sa ikhfa, idgham na may gunna at iqlab. At mahina naman sa idhar at idgham na walang gunna. Taib. Ikalimang bahagi, mga payo sa nag-aaral. Araw-araw na pagsasanay mga kapatid, kailangan nating palaging araw-araw na magsanay sa pagbabasa, maglaan ng oras araw-araw para sa pag-aaral at pagsasanay ng mga tuntunin, at kung maaari pagkatapos ng Salatul Fajr, pakikinig at paggaya ng mga magagaling na mga magbasa ng Quran, makinig sa mga natatanging mambabasa at subukang gayahin ang kanilang pagbigkas. At ganoon din, pinakamahalaga dito ay ang pagtitimpi at pagtitiyaga. Ang pag-aaral sa tajwid ay nangangailangan ng oras at pagtsatsaga. Huwag madaliin ang resulta ng pagkatuto. Taib. Ganon din pagtuturo mula sa isang guro. Kung maaari, humingi ng gabay mula sa guro o sa dalubhasang guro. Conclusion, sa pag-aaral ng mga tuntunin ng nun, sakin at tanwin at sa pagsasagawa ng mga praktikal na halimbawa, ito ay paggawa ng malaking hakbang tungo sa pagpapabuti ng pagbigkas ng Quran. Laging tandaan na ang layunin ay basahin ang Quran gaya ng pagkababa nito sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, upang makamit ang malaking gantimpala mula sa Allah na makapangyarihan. Taib, paghikayat, magpatuloy sa pag-aaral mga kapatid at pagsasanay at magtiwala sa tulong ng Allah na mahasa ang pagbabasa ng kanyang aklat. Ang paglalakbay sa pag-aaral ng Quran ay isa sa mga pinakamahalagang paglalakbay. Kaya tamasin ang kasiyahan at damhin ang biyaya nito sa buhay. Kaya bilang dagdag din na payo mga mahal kong mga kapatid sa Islam, na Lagi nating isipin na bawat letrang mababasa mo sa Quran ay mayroong katumbas na 10 gantimpala. At kung ikaw ay maging dalubhasa sa pagbabasa ng Quran, Allahu Akbar, maging mas malaki pa ang iyong gantimpala. At ma-encourage ka, mahihikayat ka na basahin palagi ang Quran dahil meron kang kaalaman na mabasa ito. At isa sa mga dahilan kung bakit ang mga tao hindi sila nagbabasa ng Quran dahil hindi nila pinag-aralan kung ano yung tamang pagbabasa ng Quran. At kung kanila lamang alam kung paano basahin ang Quran, ay mahihikayat silang basahin ito araw-araw. So hanggang dito lamang mga kapatid, naway bigyan pa ng Allah ang ating buhay ng dagdag na buhay sa paggawa ng kabutihan at sa pag-aaral sa Islam at sa pagda'wa sa mga tao, sa pagtuturo sa mga tao. At hiling ko sa Allah subhanahu wa ta'ala na dagdagan niya ang ating kaalaman sa Islam. Hanggang dito na lamang. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.